Mga sale ngayon sa ilang malalaking mall sa EDSA Ortigas. Resulta, buhol-buhol na traffic. Nakadagdag perwisyo pa ang ilang mga aksidente. Live mula sa Quezon City, may report si Susan Enriquez. Susan?
Jessica, nakasanayan na nga natin na tuwing Biyernes ay talagang nagsisikip yung daloy ng trapiko. Pero ngayong Biyernes ito, medyo kakaiba nga at mas matindi yung pagsisikip sa trapiko na naranasan ng ating mga motorista dahil may sale sa dalawang malalaking mall dito sa kahabaan ng EDSA. At ayon pa sa MMDA ay nagkaroon din ng sunod-sunod na aksidente kanina. At itong mga ito ay meron pang concert diyan sa may Pasay City. So ito yung nagkadugtong-dugtong na dahilan kung bakit nagkakaroon ng matinding pagsisikip ng daloy ng trapiko. Buti na lamang hindi na ipinatuloy ni MMDA Chairman Francis Tolentino ang nakatakda sanang reblocking ngayong gabi dito sa kanto ng Quezon Avenue at EDSA. Narito po ang aking report. Aligaga ang mga nakaduty sa Metro Base ng MMDA sa pagsagot sa mga tawag sa telepono.
Gagamit po ng Magallanes flyover. Tapos yung U-turn slot po. Sa mga
Mula raw kasi kaninang alauna ng hapon ay tumindi ang pagsisikip ng trapiko sa kahabaan ng EDSA.
Ngayon, kanina mga alauna pa lang, nag-start na kaming maging busy hanggang ngayon. Dahil po yan, dalawang factor po yan. Meron dalawang malalaking mall na may sale at naglabasan po yung mga estudyante.
Bukod kasi sa sale sa mga mall, sunod-sunod raw ang mga aksidente sa kalye.
Medyo marami-rami rin ho dahil ho nagigit-gitan yung mga sasakyan dahil masikip nga yung daloy ng trapiko. Alam niyo naman ho, mga motorista natin, minsan nawawala ng pasensya, nagsisingitan po yan.
Kaya kapag ganitong masikip ang daloy ng trapiko, pati ang mga Christmas lane o Mabuhay lane masikip na rin.
Yung Christmas lane natin, kaninang mga bandang alas 3 na puno na eh. Kaya kung wala namang importanteng pupuntahan, mabuting mag-stay na muna po sa bahay.
Dahil dito, hindi na muna pinayagan ni MMDA Chairman Francis Tolentino ang reblocking sana sa EDSA at Quezon Avenue mamayang alas 10 ng gabi.
Usually, pagka ganitong weekend, may schedule na rin mga reblocking. Pinakancel nga ni chairman dahil nga dun sa maaga pa, nag-build up na ho yung mga traffic.
Ayon sa MMDA Metro Base, kapag may sale sa mga mall na nasa bahagi ng EDSA, kadalasang inaabot ang sikip ng trapiko hanggang hating gabi. Posible rin daw na makadagdag sa pagsisikip ng trapiko ngayong gabi ang concert ng Jonas Brothers sa Pasay City. Dito sa kinalalagyan ko ngayon, Jessica, dito sa may White Plains sa EDSA, mapapansin natin yung mga sasakyan po na nasa kaliwa ng inyong mga TV screen. Yun po yung mga papunta ng Cubao at nakikita ho natin, mabilis na ho Yung daloy ng mga sasakyan. Bagamat doon sa papunta ho ng Makati, nakikita rin ho natin na medyo mabilis na rin ho kumpara kanina na talaga naman hong bumper to bumper yung mga sasakyan dito ho sa kabaan ng EDSA sa magkabilang panig. Pero kung titingnan ho natin, may mga lugar pa rin ho ngayon na may mga pagsisikip ng daloy ng trapiko, lalo na doon sa mga lugar na malapit sa mall at maging dyan sa mga lugar na kung saan na nagkakaroon ho ng concert ngayong gabi. Jessica?
Nako, Susan, tell me about it. Dumaan ako dyan. <laughs> 2.5 hours, umiwas ako sa EDSA.
Mm-hmm.
Akala ko okay kami sa may bandang C5. Eh yung pala 2.5 hours mula airport hanggang dito sa GMA.
Mm-hmm. Yung biyahe mo kasi Jessica kanina, yung rush hour, talagang yun yung mga panahon kanina na napakatindi at kahit ka sa sumuot ay talagang masikip, pati nga yung mga mabuhay lane, yung Christmas lane ay pinapagamit ng MMDA sa mga motorista kapag ka nagsisikip dito sa EDSA. Eh nagkasikip-sikip din kanina dahil napasabay pa doon sa pag-uuwian ng mga estudyante dahil next week, eh karamihan eh sem break na. Kaya nagkasabay-sabay talaga ngayong araw na ito yung mga dahilan para magkabuhol-buhol ang daloy ng trapiko.
Oo. O kahit wala pa yung mga concert na yan, yung mga sale na yan, tuwing Biyernes talaga as it is, napakabigat na ng daloy ng traffic kasi parang lahat nagmamadaling umuwi, maihabol yung kanilang hahabulin dahil magwi-weekend.
Mm-hmm.
Tapos ngayong araw pang ito, may sale, may concert, sem break, at muntik pang magkaroon ng reblocking. Mabuti na lang, pinuspone muna.
Oo, kasi nakita nga, syempre, yung mga nagsasale kasi, nag-aabiso din naman yan sa MMDA. So, nagpa siya si Chairman Tolentino na sabi niya, nako, wag na lang muna ipatuloy yung reblocking na nakaschedule talaga ngayong alas 10 ng gabi dahil baka imbes na itong kahabaan ng EDSA mula dyan sa may Roxas Boulevard hanggang dito lamang sa may Quezon City, eh, abutin pa tayo ng hanggang Caloocan. So, yun yung naging desisyon itong si Chairman Tolentino. So, ang paalala, itong sa karanasan daw ng MMDA, Jessica, pagka may mga sale, dahil yan yung mga midnight sale, dahil may mga sumusweldo pagka ganitong petsa, eh inaabot yan talaga ng hating gabi. So kung wala namang importante, eh pwedeng manatili na lamang po sa inyong mga tahanan o kaya naman, Jessica, kung talagang makati yung paa, ano, kinakati yung paa, gustong lumabas at yung kamay eh, talagang hindi mapakali sa paghawak ng manibela, aba, magbaon ho kayo ng doble-dobleng pasensya para kung mapasuot kayo sa lugar na medyo masikip ang trapiko, hindi agad mag-iinit ang inyong mga ulo.
May nakalimutan tayo, TGIF ngayon eh. Thank God it's Friday.
Oo, lalong...
Tapos, alam ko, Oktoberfest din, maraming <laughs> mga naghahabol bago daw aprubahan yung sin tax reform bill na yan. Eh, totodohin na nila yung kanilang pag-good time.
Oo.
Maraming salamat, Susan Enriquez.